I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga talaga kasupportive ito ang ating couple sa isa't isa at ganoon nga rin ang kanilang mga bawat pamilya. At talagang ito ang ating Donny ay sobrang close talaga kay Mami Kat na mami nga ng ating Belinda. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Thank you so much. Do you want me to read this? Pwede kong patabi.
Hi, Tita!
Siyempre may pagbeso nga rin ito kay Tita Kat. Ito ang ating Donny Pangilinan at talagang may sinabi pa nga ito sa kay Donny. Kaya naman talagang ang mga bula ay sobrang saya nga dahil kitang-kita nga kung gaano talaga kalayag na layag ito ang ating Don Kat na sila Donny Pangilinan at Tita Kat na mami nga ng ating Belle Mariano. At dito pa nga guys ang sabi, I love Tita Kat and Donnie's relationship too. My cat Don Heart. Iyan na nga guys na kung saan alam naman natin na botong-boto nga ang bawat pamilya ng ating Donny at Belle sa kanilang relasyon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.